Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. O Panginoong Diyos, hindi ho namin alam ang gagawin namin pag ganito ang mga bagay na nangyayari. Hindi namin ina-expect ang mga ganitong pangyayari. Pero dahil sa iyong skripto, lahat ng nananamba sa alak ay mananatiling ganito. Hindi po namin alam kung paano nangyari ito, pero siya hindi lang sumamba sa alak,
Sumamba din
ngunit sumamba rin sa sopas.
Nilasing niya ang alak. Nilasing niya ang alak.
Nilasing niya ang alak.
Nilasing niya ang alak.
Nilasing na alak.
Nilasing niya ang alak.
Base sa iyong libro,
Ang dalawa na
tayo'y kailangan ng manalangin at magluksa. Mga kamag-anak, pwede na kayong magluksa.
Holy water.
Mga kamag-anak. At bago ang lahat, tayo kakanta na ng Ama Namin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, ikaw sa amin, ikaw
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin <coughs> ang kaharian mo.
ngunit ang loob mo, ikaw sa lupa, para lang sa amin.
Oh.
Pwede na hong lumapit ang ating cameraman at i-close up.
Camera.
Palakpak ng mga ring. Palakpak ng mga ring.
Kung natin. Kung wala ka na. Ayan, ganito na.
Kung wala ka na maintindihan, kung wala
Ka na makapitan, kapit ka sa akin, kumapit ka sa akin, hindi kita bibitawan.
kapitan, kapit ka sa amin.
In the name of the Father, the Son, the Holy Basbasa lang.
Son, Holy Spirit, Amen.